Hello, good morning. This is my vlogs. Pakealamero at pakialam. Kung di nyo naman alam yung istorya, huwag kang dakdak ng dakdak. Nakialam ka, nakisawsaw ka. Putya. Mo na lang kaya pakialaman mo. Yung kainin mo na lang ang problema. Huwag kang makialam. Nakaka-stress kayo. Mga basher dyan. Yung buhay mo na lang pakialam, pakialam sa iba. Ano ka? May ambag ka ba sa buhay ko? May ambag ba kayo sa buhay ng iba? Kaya huwag kayong magmamarites kung di naman alam yung ano, dahilan. Sarap ano yung ano mo eh, bibig mo eh. Ay, kaya lagyan ng ano eh. Saksakan ng troso eh. Para hindi ka na makapagmarites eh. Ano natin dyan, mga followers natin dyan, guys. Balanay Fact TV. Sa YouTube natin, guys, paki-subscribe na lang po, guys. Sa mga shout out, big shout out po sa inyong lahat. Mga followers natin dyan at mga viewers natin. Thanks sa suporta nyo, guys. Sige guys, ingat po kayong lahat.